Alam niyo, all of a sudden, bigla naging puro tourist, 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 tourist yung aking FYP. Ganon din ba sa inyo? Na parang ang daming naglalabas ng hinanakit na, teka lang, bakit ang pangit ng tourism natin dito sa Pilipinas? Ang baba ng tourists na pumupunta. I, for one, I'm leaving for Bangkok in a few, maybe next week. Why? Kasi I want time with my husband. Unang-una, cheaper flights going to Bangkok. Mas murang pagkain, mas murang hotel, mas mura yung mga bibilhing damit. And it's so sad na hindi natin magawa yan sa Pilipinas. I, for one, I'm wow, dagat. <laughs> Kaya nga nung na pagtripan si Senator Kiko ng wow, dagat chet, na ano ko, nanggigil ako pumunta lalo sa dagat at magpaitim, 'di ba? Because I love the beach. I love our morena skin color. Na if you're giving me, if I just walang budget constraints, I would rather go to El Nido. I've seen the pictures, di ba? How sad. Hanggang pictures na lang, breathtaking pictures about the rock formations in the dagat, ganyan. Parang nakaka-excite pumunta, but then you check the tickets, ba't mas mura pumunta ng Bangkok? You check kung saan ka pupunta, bakit mas parang murang pumunta sa ibang bansa, right? I hope may gawan dito ng paraan. I don't know, I really don't know because even Sara Duterte does not seem to like to help the tourism industry. Eh di ba, kakasira nga lang niya sa San Juanico Bridge. Di ba? Parang, my God, inapi-api ang San Juanico Bridge na it's not comparable doon sa longest bridge sa China. Kaloka talaga tong si Sara Duterte. At ang balita ko, itong DOT secretary ay naging spokesperson ng OVP. Meron bang pagsasabotahe na para masabing walang ginagawa si Bongbong Marcos? Ganyan ang nangyayari. BBM, di ba nagpatawag ka na ng, nagpa-courtesy resignation ka na? Baka naman, tingnan mo na yung mga underperforming mo. Sige na, it's your time to shine. Last 3 years, Bongbong, clean up, clean up your cabinet. Come on, go, go, go.